So ayan mga kaibigan, ang ating gawa ngayon ay Toyota Corolla. So ang problema nito, taas baba yung kanyang menor. So na-check na natin lahat dito sa kanyang throttle body, yung mga hose kung may biyak o wala ay good naman dito. So ang last option natin ay magre-retiming tayo. Check natin yung kanyang timing.
Mga kadena.
Okay. Ito. Check natin doon sa baba at saka dito sa kanyang top dito sa VVTi. So dalawang VVTi ito. Ayan. Intake at saka exhaust. So ayan, tinatanggal na ni Mr. Ibrahim dito yung kanyang reserve water. Ayan. Tsaka tatanggalin na rin itong kanyang engine support. So ayan mga kaibigan, natanggal na lahat yung mga tornilyo ng timing cover. So bago nyo tanggalin yan, ay dapat tanggalin nyo muna itong tensioner dito sa gilid. So mayroon tensioner yan sa gilid mga kaibigan. Bago tayo magtanggal ng timing cover, ay tanggalin natin una muna itong kanyang tensioner. Okay, para hindi sumabit doon sa kanyang guide, sa timing guide. Pag nagtanggal tayo ng timing cover, yan. Sinusundot na ni Mr. Ibrahim. So ayan, bumuka na doon. So ayan na mga kaibigan, kitang kita na natin itong kanyang chain. So tatanggalin natin yung chain para i-retiming. Tanggalin mo pa ito muna para maluwag tayo mamaya pagpasok sa timing cover ha. Ito. Yung 12 dyan.
Yan lang.
Malalim na.
Maliit na yan.
Yes yan. Yung tatanggalin. So ayan mga kaibigan, ay naka na top number 1 ito. Kita natin dito. Makikita nyo dyan, may hole dyan yung tuldok. Ayan.
At saka isa dito. Ayan. Ayan, may tanda. Tsaka naman dito, yung isa. Ayan, pakita ko lang ma'am, yung isang timing, yan. Kita nyo rin yan, yung may hole. Ayan, may tuldok dyan. So itatapat lang yung kulay dilaw na yan. At saka dito, tatapat din yung dilaw. Hindi makita. Yan, gamitan natin ng ratchet para ibalik. Ayan. Tapat lang natin yan. Doon sa gitna, yung kulay dilaw na dalawa. Kaya balance lang. Isa pa. Okay, ipitin mo. So, ayan. So, ayan mga kaibigan, nakatapat na. At saka dito naman sa baba. Ayan, so okay natin. Tapat lang natin dyan sa kanyang timing mark. Yan, nakatapat na rin. So, okay na yan kapag ganyan. So, dito naman dapat naka-up ito.
Sadat niya. Okay na?
Okay na siya sa dot.
Okay na?
Lagay mo na yung timing guide.
Sandali. Tanggalin ko lang muna to. Baka ikay masaksakan. Patay.
So, ito naman yung kanyang oil pump mga kaibigan.
Bukol, abutin mo.
Nakakuan ka dito, na-delay ng isang ngipin. Delay ng isang ngipin. Yan. So, ayan. Good na tayo. Yung guide na lang ilalagay. So, ayan. Linagay na ni Mr. Ibrahim yung isang guide. So, ito na mga kaibigan. Tapos na natin may retiming. So, i-check natin. So, dito. Sige. Ipasok mo na yan. Dito. Check. Tsaka sa isang sa exhaust, check. Dito sa intake mga kaibigan. Dito sa kanyang crankshaft. Ayan, check. Good. So ayan mga kaibigan, sinasalpak na ni Mr. Ibrahim ito nga ating timing cover. So tapos na natin na timing. Good na lahat yan.
Sige, yan. Silipin ko sa baba. Itapat mo na dyan. Oh, nakatapat na dito. Yung mga o-ring na ilagay mo? So, ayan mga kaibigan, naikabit na natin itong kanyang timing cover at saka yung kanyang tensioner. Kaya, i-check natin ulit yung kanyang timing kung nakatapat. So, check dito sa exhaust, good. Pat. Sa intake, good. Sa baba, kanyang crankshaft, tapat. Okay, good. Yan yung kulay dilaw at saka yung hole. Ayan. Oh. Good, nakatapat siya. So, paano na malalaman mga kaibigan kapag nakakabit na itong timing cover at saka yung kanyang pulley, kasi hindi na natin makikita itong kanyang kulay, yung kanyang timing mark ng kadena, no? So, ang sikreto niyan, para malaman natin, itapat natin dito yung timing mark doon sa 0, 0 at saka dito sa taas. Ito, itapat natin dito sa gitna, ito sa o-ring.
زيت ماكينة.
Wala. Dito sa o-ring.
كم علبة؟ خمسة؟
Sita.
برا زيت.
Okay. Tapos, bibilang na lang tayo dito mga kaibigan ng 11 and a half. Halimbawa ito. Ang bilang ko kasi dito, 1, 2, 3, 4. So, papakita ko dito. Tayo sa kabila. Bilang ko ay dito. Dito ako nagbibilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 and a half ito. Dito na oh. Ayan yung half. Okay? Kasi wala pong timing mark dito. Dito lang siya. Dito lang basehan natin. Dito. Dito, timing mark dito. Ibase natin dito. Tapat natin dito. Sa gitna. Gitnang gitna dito. At saka doon sa 0. Tsaka bibilang na lang kayo dito ng 11 and a half dito sa kadena kasi hindi natin Hindi natin malalaman kapag hindi ka bibilang kasi walang timing mark to. Di ba man?
Oo.
So yun na lang basihan. Itapat nyo doon sa 0. Ulitin ko mga kaibigan, tapat nyo dito sa 0.
Hahaba na ito ah.
Ayan. 0 at saka yung timing mark doon sa pulley. At saka dito sa timing mark dito. At saka dito sa gitna ng o-ring. Ayo, ay gyud. Tapos 11 and a half na lang. Tapos 11 and a half dito. Okay? Yun lang mga kaibigan kung paano mag-timing ng Toyota Corolla 1ZR na makina. Mamaya-maya paandarin na natin para malaman natin kung nagbago o hindi itong kanyang andar. So ayan na mga kaibigan, tapos na natin ilagay lahat ng kanyang parts. So papaandarin na natin. Lagay ko na itong negative na. So guys, start mo man. So i-start na ni Mr. Ibrahim. Ayan. Ayan.
Remote
Sige. Sige. Ayan. Umandar na mga kaibigan. So hintayin lang natin ng minute at obserbahan natin yung kanyang andar. So yung kanyang minor dito dati, gumaganon. So ngayon, obserbahan muna natin. Okay na siya. So hanggang uminit, obserbahan natin, okay? So maririnig nyo yung andar, pinong-pino yan. So walang kaalog-alog, ayan o. Maandar yan ha. Ayan o, walang kaalog-alog yan mga kaibigan. So makikita nyo yung mga wire oh. Wala siyang kagalaw-galaw. So punta tayo sa loob. So 1,200 RPM. So hintayin lang natin na uminit para bumaba itong kanyang RPM. So ayan na mga kaibigan, wala nang kagalaw-galaw itong ating RPM arm. Ayan o. Makikita niya yan. Ayan, wala nang kagalaw-galaw. Di katulad dati na taas baba, taas baba. So subukan natin yung aircon. So pansinin nyo doon.
Ayan. Yan ang tamang RPM niya. Ayan o. Naka 1,100. Ayan. So kapag mag-automatic yan, babalik yan sa 800. So patayin ko. Obserbahan nyo mga kaibigan. Oh. Ayan, bumalik siya sa 800 to 900 RPM mga kaibigan. Kapag nag-aircon, 11. O hindi kaya 1,000. So ayan mga kaibigan, tapos na tayo dito sa ating Toyota Corolla. So ang ating ginawa dito ay retiming lang. So taas baba yung kanyang minor. So hindi po lahat mga kaibigan ng taas baba yung minor ay sa throttle body nang gagaling. Minsan nandun din sa timing. Okay, kapag hindi nyo makuha sa throttle body, tignan nyo sa timing. Okay, konting tip lang yan mga kaibigan. So kapag nagustuhan mo ito ang aking video, ay paki-like and subscribe na lang.